Hello, good afternoon, good morning everyone, good evening. Yes, welcome to my YouTube channel, Thinz Sweetlife. Yes, nakikita nyo ngayon si Maggie and Mochi, ayan, nag-aagawan sa simpleng isang straw lang. So, yun, kagat-kagat ni Maggie. Ayan, nakaabang na si Mochi at balak na namang agawin. Ayan, hahatakin na naman ng straw. Ayan, ginamit na ni Maggie ang kanyang paa para wag makuha ni Mochi. But itong si Mochi, malakas din ang puwersa at gumagawa ng paraan at teknik para maagaw niya ito kay Maggie. Yan. Ayan na. Ang dambuhalang Mochi. Ayan na, inagaw na. Ayan na. Ayan, ayan. <clears throat> Excuse. So, yan guys. Inaagaw na sa maliit. Ayan na. Ayan na po. Ayan. Tinakas na ni Mochi ang straw at hinabol na pilit ni Maggie. Ayan. Ayan, naghahatakan silang dalawa sa straw. Ayan, kanino mapupunta ang yellow na straw? Ayan, ayaw pumayag ni Mochi. Gusto niya sa kanya. Gusto naman ni Maggie sa kanya din yung straw. Ano ba yan? Itong dalawang to laging nagagawan sa isang bagay. Ayan, inagaw na naman ni Mochi. Ayan. Ayan, natalo na naman si Maggie. Ayan, naagaw na naman sa kanya. Ito namang isa, si Maggie, ayaw patalo. Pilit na aagawin pa talaga kay Mochi. Ayan, guys. Ginagamit na ni Maggie ang kanyang mga paa para labanan si Mochi. But itong si Mochi, pilit na inaagaw talaga ang straw. Ayan, guys. Nag-aagawan sa straw. Ayan. Lakas pwersa silang dalawa. Ayan, guys. Ay talagang patalo ang bawat isa sa kanila. Ayan, sige. Yan. Kinukung fu panda na ni Maggie itong si Mochi. Ayan. Yan, knockout na si Maggie.